Hala, grabe, anyari, sobrang kapal ng usok sa loob ng barko for today's video. Ganito pala yung ginagawa ng mga marino guys kung sakali magkakaroon ng sunog dito sa loob ng barko. Let's go! So ayun na nga guys, ito pala yung isa sa pinakadelikadong pwedeng mangyari sa barko, ang magkaroon ng sunog. Sheesh! Panigurado, yung adrenaline pati na rin yung nervyos ni Kalbong Seaman TV aabot hanggang langit. Omsim! Paano pa kaya guys kung mangyari yan sa gitna ng karagatan tapos maalon? Naku po, sino na lang yung tatawagin? Pero don't panic, samahan mo na rin ng don't worry, kaya nga may training para alam mo yung gagawin. Bago ka pa kasi makapagtrabaho sa barko guys or maging ganap na isang seaman, kailangan mo muna mag-training kung paano makipaglaro sa apoy, este pumatay ng apoy, oh she! Kaya pagdating sa tunay na sakuna, wag naman sana, ready or not, kailangan mo na talaga maging matapang at lumaban. Wag nga lang sa jowa mong palaging tama, talo ka dyan, focus lang tayo sa goal, firefighting, omsim! Kaya para sa mga crew natin dyan on board, pag nakarinig kayo ng alarm, wag niyong baliwalain. Eh, napakaangas par, ang sarap ng pagkain, salmon with fried chicken. O, si Gloria nga ang himbing ng tulog, gumising.
Kinabahan ako eh.
Siyempre naman, sino ba hindi kakabahan pag
Akala ko nananaginip ako eh. Yung pagkatawag ng Team Bravo. Sabi ko, "Team Bravo? Bakit anong meron?"
Eh, lalo
Tapos si Kingfisher, ang bilis, nakasuot na kagad ng fireman suit, bagong kalbo, ready na rin. Sino ba namang hindi kakabahan guys kung ganito yung itsura ng iyong lalakaran? Dito pala nanggagaling yung malakas na usok guys sa linen chute para sa ating today's drill. O di ba ang lupit ng pa-smoke effects ni Mama, parang makatotohanan. Sabay konting explain galing kay Bosun Edward, tapos pinuri na yung ating mga fireman.
Very good.
You close open? You close? No.
Yeah, we close that. Oh, that one. Very good.
Very good daw, guys.
Tara, pumunta naman tayo sa next team. Grabe daw yung bakbakan kasi may pagkain. Sheesh! Aba, ang ganda ng spot na napuntahan nila sa galley. Kahit saan ka mapatingin guys, mapakaliwa o mapakanan, puro food trip. Oh yeah! Medyo malayo, hindi ko ganong maamoy kaya try nating lapitan na makita natin yung mga flavor ng pizza. Eh, meron tayong pepperoni, tapos yung nasa ibaba, hindi ko alam. Okay, tapos na yung drill, iligpit lang natin ng mabilis, tapos sunod, let's eat! Meron tayong kanin, tapos yung katabi, naubos na pansit. Tapos yung pizzang ginawa ni Mayor, meron cheese, pepperoni, mushroom, tapos Hawaiian. Kung hindi mo naman trip yan, dito ka sa mga gulay-gulay para healthy. Ano sa tingin nyo guys, kailan kaya magda-diet si Kalbong Seaman TV? Oh yeah! Kumuha lang ako ng dalawang pizza, isang Hawaiian saka isang pepperoni, tapos samahan mo pa ng magandang view, solved na. Paano ba yan guys? Happy tummy na ulit. See you ulit next vid. Bye-bye you!